Ayan, sa Sabado na po ang buhay ni Wilbert Tolentino sa Magpakailanman. Kasama ko si Aiden at saka si Ashley dyan. Sana po panoorin ninyo. Ang title po nito ay A Son's Karma. Ah. Basta talaga karma sa akin talaga inaano yan eh.
Automatic na daw yun, Pao.
Basta karma, oo.
Maganda ang buhay
Mahusay isang Paolo Contis, syempre, kaya siyang gaganap dyan. Kaya naman, eto, tignan natin ang husay mo dito. Paolo, magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na!
Let's go!
Yon! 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 Yon!
Ayan na! O, eto, Pao, ha? Social ang mga questions natin today. Galing sa global fashion icon na nakaka-renew lang talaga ng kanyang kontrata dito sa ating Kapuso Network. Eto na, Miss Heart Evangelista.
Wow.
O, di ba? Eto na ang iyong Santanong!
Sang
Sabog!
O, Pao, ayan.
Anong weird food combo na favorite ko? A. Cheese na may toyo or B. Bread na may sawsaw sa toyo.
O, narinig niyo yun?
Ay, naku. Hello, Paolo, Kuya Paolo Contis. Kung heart ang pag-uusapan, ako dapat ang tatanungin.
Totoo.
Yes, we have been very close friends since Dwarfina.
Close sila. Siyempre siya yung lapay.
<laughs> Hindi, pero syempre, dahil si Heart siya, ang paborito niya, eh, cheese na may tuyo. Kasi di ba, gusto niya kahit saan siya pumunta, naalala
Kasi toyo yun eh. Toyo, eh, hindi tuyo.
Toyo!
Oh, mali, mali, mali na, mali na.
Toyo nga. Cheese na may toyo. Para palagi niyang naalala ang kanyang asawa, si Chiz Escudero. Hello!
Oo. Yung cheese kasi tuyo, kaya sinasawsaw niya sa toyo. Yun yun, di ba?
Diba?
Actually, ako nakita ko siya eh.
Oo.
Napanood ko siya.
Oo.
Nung breakfast, kasi di ba tayo mga, well, ako, mga hampas lupa, <laughs> sinasawsaw ko yung tinapay sa kape.
Oh, ano sabi?
Tapos yung mga mayayaman, iba yung trip nila eh.
Ano?
Sinasawsaw sa toyo.
Malalakas tama ng mayaman.
Ang keso. Oo.
Akala ko,
Gusto ko gayahin eh. Heart Evangelista na yun.
Yes.
Pero sabi ko,
Di ba?
Akala ko yung kape sinasawsaw sa tinapay.
hindi, toyo.
Yes.
Sasawsaw sa toyo.
Lahat na lang close sila. Hello!
Alam niyo guys, pag maganda ang relationship sa isang kasal, hindi kinakailangan ipaalala sa sarili mo yung pangalan ng asawa mo all the time.
Yes. Oo naman.
Tama po. Diba? Asawa mo, cheese na nga. Cheese pa rin ang hilig mo.
Hindi na.
Okay.
Kailangan bread naman.
Bread naman yan.
Para maiba.
O at dahil dyan, syempre si Paolo na ang sasagot. Ano sa tingin mo, ulitin natin, anong weird food combo ang pinakapaborito ni Heart? A, cheese na may toyo o bread na sinasawsaw sa toyo?
Bread na sinasawsaw.
B.
Ano?
Bread na sinasawsaw sa toyo.
Sure na. Okay. B, bread na sinasawsaw sa toyo. Kabog or sabog in...
5,
4, 3, 2, 1.
Sorry,
Sorry, nagkamali kami.
Kuya Pao, hindi ka nakikinig sa amin eh.
Kuya Pao, Kuya Pao, Pao, Pao.
Cheese na may Cheese na may toyo.
Ito mayayaman talaga, hindi ba alam kung ano-ano mga trip eh.
Ay, nako. O, Pao, ikaw na maglagay ng pulbos.
Ako rin maglalagay.
O, ikaw na para matansya mo yung kaya ng kap mo.
Ayan.
O, parang kukonti yata.
Wag na, wag na.
<laughs> Alright.
Ayan.
Eto na ang iyong pangalawang sangtanong.
Sang Sabog!
Oh!
So meron ako nakakatawang experience ng bata ko. Ano ba yon? Dahil akala ko mamamatay na talaga ako. A, nakalunok ako ng buto ng santol. Or B, nakalunok ako ng bubble gum.
Diba?
Nakakatawa yun? Nakakatawa yun? Muntik ka mamatay?
Yes! <laughs> Oo nga.
Ay, ako po, alam na alam ko yan. Kasi Bata pa lang ako, pinapanood ko na yung mga vlog si Miss Heart.
Siyempre naman. Oo.
Tapos, sinabi niya sa isang vlog niya po, na nasa Paris po siya.
Oo.
Paris, Paris, Parisan.
Parisan.
Ewan ko sa contact lens mo, ano.
Pero ayun po, sinabi niya, nakalunok siya ng buto ng santol.
Muntik na.
Ah.
Yung buto ng santol, 7 yata, 7. Magkakasabay. Tapos sumigaw siya ng Darna, hindi naman siya nakalipad. Ayun, nabulungan siya.
Pito, ang hirap.
Ang hirap.
Tsaka mahilig po siya sa fruits eh. Diba?
Ayun, fruits.
Kailangan niya maintain yung body niya.
Tama. O, sige.
Siyempre.
Yes, ladies.
Oh.
Ano ba naman yun?
Sus ko, nako. Mapagawa na naman kayo.
Siyempre, Nakalunok ng bubble gum. Ikaw ba naman kung di ka tanga, eh, lulunok ka ng bubble gum, di ba? Eh di malay mo, hindi matunaw sa tiyan mo yun. Hindi mo ganyan, mailabas. Hindi ako galit. Nag-explain ako. Very close kami niyan eh. Ganito kami ni
So, bubble gang. Ay, bubble gum. Bubble gum.
Bubble gang. Oh, bubble gum para sa bubble gum.
Buto ng santol.
Ako, hindi ako lumulunok ng ano ng bubble gum.
Oh, talaga ba?
Ano nilulunok mo?
Sige. Oh, pero ngayon, narinig mo naman. Narinig mo mga pang-e-etchos sa'yo, di ba?
Oo.
Dito, buto daw ng santol. Dito naman ay bubble gum. Ano magiging kasagutan mo dyan?
Ako, nakalunok ng bubble gum.
Bubble gum. Anong kulay?
Blue.
Blue. Tingnan natin. Nakalunok daw ng blue na bubble gum. Kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
Magaling, magaling.
And I'm sure, I'm sure, pangmayaman din yung bubble gum.
Tama, tama, Oo, eh, kasi yung santol. <laughs> Ang hirap naman lunukin.
At saka ang hirap din ilabas.
Oh.
<laughs> Ay, teka lang. Kasi nung bata ko, gawain ko yan, yung Bangkok. Di ba? Yung parang bulak. Oh, sarap. Yeah, pero ang hirap. Sarap muna, tapos hirap. Okay! <laughs> Eto. Ang pangatlo. Santa na!
Sang Sabog!
Mamang, oh.
Nung bata ako, paborito ko i-raid yung closet ng mommy ko. Tapos meron akong discover na muntik akong mamatay ulit.
Na naman.
Ano yun? A, nalock ako sa closet, di ako nakakain. Or B, nahulog ako sa hagdanan.
Ano ba naman yan, Heart? Napaka, ano ng buhay mo na?
Napaka masalimuot ng buhay naman ito.
Ah! Nalaglag yan sa may hagdanan.
Yes! Totoo naman.
Oo. Dahil doon, ayoko na tapusin ko na yung nalaglag siya sa hagdanan. Tapos, period.
Oo, nalaglag siya sa hagdanan kasi sinuot niya yung ano, yung heels ng nanay niya.
Tapos?
Eh, yung heels ng nanay niya kakaiba, ang takong nasa harapan.
Ay, ang ganda. Kasi nga fashionista siya.
Yes!
Ay nako, hindi siya doon muntik mamatay. Doon siya muntik nahulog siya sa hagdanan. Tapos may closet bukas, biglang nagsuot siya doon. Nagsarado yung closet.
Yun.
Ang daming hanger.
Yun.
Ang daming hanger. Tsaka may mga plancha. Yung plancha nakasaksak pa.
Nakasaksak.
Doon siya muntik maano.
Doon siya muntik mamatay.
Masunog yung ano sa loob ng closet.
Ang dami nangyayari.
Grabe, para Para namang Home Alone yung pinagdaanan niya, yung mga kontrabida.
Ang dami. Grabe, grabe.
Ikaw ata gumawa no, kaya alam mo.
Oo nga.
Ay, hindi.
So sa inyo, nalak sa closet.
Nalak sa closet.
Nalaklak sa closet. Ito naman ay nahulog sa hagdan.
Nalaglag, oh.
Pau, ano magiging sagot mo?
Feeling ko kasi malabo yung nalaglag sa... Anong klaseng closet naman ng nanay yun? Pagkatalikod mo, hagdan na? Anong klaseng kwarto naman yun? Diba? Doon ako sa ano?
Naman.
Doon ako sa nalak.
Nalak sa closet.
Siyempre.
Tignan natin. Nalak sa closet, kabog or sabog in...
5, 4, 3, 2, 1.
Ay, nako! Pero maraming salamat din kay Ms. Heart Evangelista sa mga video questions and congratulations sa tuloy, tuloy na pagiging kapuso mo.
Nahulog.
We're so proud of you.
Yes,
At of course, maraming maraming salamat din Paolo, Asti at Aidan. Mga tiktropa, panoorin natin ang Magpakailanman this Saturday.